Sa iba pang mga balita, pinangunahan ng National Nutrition Council Region two at Cagayan Valley Center for Health Development ang pagdaraos ng Regional Nutrition Awarding Ceremony. Isinagawa ito bilang pagkilala sa pagsisikap ng mga lokal na pamahalaan na maisakatuparan ang mga programa at serbisyong pangnutrisyon sa kanilang nasasakupan. Dinaluhan ang seremonya ng mga L G Us, Barangay Nutrition Scholars, Local Nutrition Action Officers at Program Coordinators mula sa iba't ibang lalawigan sa Lambak ng Cagayan. Samantala, nakuha ng Provincial Government of Quirino ang Nutrition Honor Award dahil sa patuloy na dedikasyon sa pagsasagawa ng mga nutritional programs at services. Tinanghal naman bilang twenty twenty-three CROWN Awardee ang Municipal Committee ng Kasibu, Nueva Vizcaya dahil sa mahusay na implementasyon ng kanilang Nutrition Action Plan sa loob ng tatlong taon. Idol, parang bumibilis ba ang pagtanda? Ang dahilan, humihina ang cell division o ang pagpapalit ng bagong cell habang nagkakaedad. Natutuyo ang balat dahil sa paghina ng elasticity. Para mapigilan ito, mag-D T X five hundred na. May antioxidants at vitamins, polyphenols at flavonoids na pumipigil sa collagen degradation. Sikreto sa pagiging young looking mo para maging healthy, mag-D T X five hundred palagi.